Hello guys, maglalaro tayo ng ragdoll stack. Yan ba tawag doon? <laughs> Kalimutan ko. Okay guys, like and subscribe naman. Uh, ito yung laro. Ito siya. Kita niyo na yung laro. Ragdoll stack, okay? Maglalaro tayo. Gagawin dito, magra-ragdoll tayo yung tao natin. Ayun o, na wala tayo. Yun siya ah. Kita ko yung tao natin. Tapos mag ano tayo dito. Ay, tali dito. Hmm, hindi kailangan ba itong okay. Magra-ragdoll tayo dito. Tapos, ano ka? Magra-ragdoll pa tayo dito. Kailangan na maraming maraming tao dito. Kasi, hindi kaya to eh. Ayun na, kaya na natin ito. Kaya na natin to. Wag tayo sumuko. To this. Ayun, yes. Naka na tayo. Ayun o, may tao dito. <laughs> Nalagyan tayo na maraming tao dito. Matagal na matagal na matagal na matagal to. Abutin tayo ng mga ano, hours ata. Ha? Tayo tower. Muna ka magsasalita kasi matagal ito eh. Narinig niyo na electric fan ko, pasensya na. May electric fan kasi dito eh. Ay, nakalagpas na pala tayo. Ang tagal ko hindi nagsalita. Sige. Tingnan natin to. Ayun. Pinadugtagan pa natin yun ah. Ito. Ang mahirap to ah. Di mo na ako magsasalita, okay? Okay. Mukhang matagal to ah. Matagal na matagal ata ito. Okay. Uh, may mga nahimatay na tao dito. Parang Mount Everest na to, guys.
<laughs> Walang mananalo ata tayo sa akin na yun. Nakaabot ulo ako kung paano tayo makakagawa dito ah. Ha? Tapos lang ito. Ay using the ragdoll button. Ay, English button ka, diba? Tapos ayun, ang daming tao nakasalalay dito. Oh my gosh! Ang daming tao nakasalalay dito. Oh. Tingnan natin to. Okay. Okay. Madaming tao dito. Tapos ito, malaki naman ito eh. Ayan. <laughs> Ayan. Ayan. Tingnan ko yung battery ko. Malapit na maubos. Tingnan natin ito. Kung mananalo ba tayo or not. Ayun, ulti na lang. Ulti na lang. Ulti na lang. Malapit na, malapit na. Okay. Ito mata-mata. Shy ako, shy. Okay. Malapit na ito matapos. Almost there na lang. Almost there, almost there, almost there. Ayan na, matatalo natin itong ano na to, wave na to. Matatalo natin! Yes! Nanalo na tayo. Tapos nagpapamatay sa dito. Ayan. Dahil gagawin natin dyan, mga ano tayo. Please, buksan naman po. Buksan niyo na. May tao dun sa loob. Oh. Sa bubuksan natin. Sabi ko, I'm recording. Hmm, wala pa sabi. Yan. Boink, boink, boink. Bilis! Sa babagal niya. Okay. Ayun, tulungan niyo naman po kami. Tulungan niyo naman po kami. Kawawa naman kami dito. Yes, ayun. Ay, kala ko bitch na. Mga pinagbuksan na kami. <laughs> Namin buksan na. Please, buksan niyo na kami. Kakatan na. Bilis! Ang tagal niya. Bilis naman. Oh my gosh, ang tagal niya pumukas. Bilis! Nakaduma. No. Ayan. Okay. Ayun na, binuksan na kami. Finally! Binuksan na kami. Ayun, dami dito. Yes, yes, yes. Okay. Hmm, parang parang. Ouch, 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 ouch. Yes, kaya natin to. Kaya natin ito. Okay. Kaya natin to. Kaya natin to. Kaya natin to. Kaya natin ito. Tayo magpatalo. Tayo magpatalo dito. Kaya natin to. Huwag tayo susuko. Kaya natin to. Dito talaga. Kaya natin to. Kaya natin to. Kaya natin to. Kaya natin to. Kaya natin ito. Kaya natin to.
Habang bubukas doon. Siyempre, walang tao, di ba? Oh my gosh. Matagal pa to. Matagal pa to. Oh my God. Matagal matagal pa to. Oh my God. Matagal to. Oh my, parang, ay, yellow pa lang tayo. Wait, tuloy. Yellow pa lang tayo. Please. Tulungan niyo kami. <laughs> Please. Kaya natin to. Oh my gosh, ang tagal naman ah. Please. Ayun, marami na kami dito ng babangano. Yun, bumukas din. Finally. Bumukas din siya. Okay. Ito tayo. Yan. Magpapano sila. Search lang tayo dito kasi marami na tayo. Yung mga players pa ba dyan? Tingin ko wala, wala, wala. <laughs> May walang players. Okay. Deep breath. Kaya natin to. <sighs> Kaya natin to. <laughs> Ayun, isa na lang, isa na lang. Matatapos tayo doon. Okay. Kaya natin to. Malapit na, malapit na. Magpa... Naku po, nalibing ako dito. Magbaragdal tayo. Bilis, magparagdal tayo. Magparagdal tayo. Magparagdal tayo ng mabilis. Kaya natin to. Buksan natin sila. Yun, nakawala na sila. Oh, nakawala na. Eee, nakawala sila. Ay, pakapot ulit ako. Okay. Kaya natin ito. Huwag tayo sumuko. Okay. Yan, bukas yan. Yan, <laughs> nagkawawa naman sila. Tinutulungan. <laughs> Kaya niyo yan. Kayo sumuko. Naniniwala ako sa inyo. Huwag kayo sumuko. Kaya niyo yan. Ay, naku. Tagal naman nila. Ay. Okay, malapit na ba sila? Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. Ayun na, malapit na. Malapit na, ay, malapit na. Ay. Nakapo, no. Malapit na tayo. Matatapos. Wave na ito. Ayan. Ayan, ayan. Ayos! Ayos! Ano, huhu, nakawalan sila. Ten, ten, ten. May trophy tayo. Uy, may fifty ragdolls, oh. Ayun, nag-i-spawn yung mga characters natin. Wow! Di ba ito titigil? Spawn sila na spawn. Okay. Wala, ayaw mamatay. Try nga natin panos mga iba. Ito. Oh, ito kaya. Ito. Uy. The big wall. Okay. Dito tayo. Karagdag tayo dito. Karagdag tayo dyan. Okay, ako na. Mas mataas yan. Ay, ako na dito. Suko na ako. Like and subscribe sa next video.